Hello mga Kamiki Nice! Welcome back to my YouTube channel. Paano nga ba gumawa ng isang Mang Inasal ng Bacolod? Tara, Gina! At syempre mga Kamiki Nice, ang una-una sa listahan ay ang sibuyas, luya, at syempre ang bawang. At simulan na natin ang pagmekos-mekos. So unahin natin ang bawang. Okay, tadtarin, pinuhin para ito ay lumiit at madaling isawsaw sa mantika. At syempre, hindi magpapahuli ang luya, pampawala ng lansa. At isama naman natin si sibuyas, ang paborito ng lahat. Ayan na, ready na siya. So, meron ka ng sibuyas, luya, at syempre bawang. Hindi papahuli ang nag-iisang chicken, chicken inasal ng U A E. Okay? Ang gagawin po natin kay paa at kay legs, hihiwain para makahinga, para maluluto talaga siya. So, hiwa-hiwa, hiwa-hiwa, baka iba ang mahiwa. At mga Kamiki Nice, nilagyan pala natin ng lemon. At ngayon, ito, naghahanda na yung kaldero. So, kaldero muna ang nilagay natin kasi wala tayong lalagyan. At yun na nga, simulan na natin ang paglalasa ng Mang Inasal ng U A E Bacolod. So, una sa lahat, nilagyan natin ng toyo, pamintang durog, at sinamahan natin ng soy sauce. At naglagay din tayo ng ketchup. So, matamis anghang yan. Yan kasi yung nagpapalasa sa legs ng chicken. And then, kung isa ka namang matamis at sweet, pwede ka na rin mag-add ng asukal. At ang pinakasekreto ng isang Mang Inasal ni Mikki Nice is ang Sprite. Ayan. Ilagay na si Sprite at halo-halo. At ang pinakahuli sa lahat ay si lemon. Ayan. So, nilalagay ko talaga sa huli para mas manamnam, maninamnam at malasa. Okay, twist, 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 twist. Okay, okay, okay. At paghaluin. Ikot, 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 ikot lang. Ikot, ikot, ikot. Hanggang sa malunod. At yan na po. Ayan, at ilunod na natin si luya.
Si mekos, sibuyas, at si bawang. Ayan na po, ikot, ikot, mikus-mikus, ikot. Okay, ayan, hinalo, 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 ay hinalo. At ilagay na ang legs mong makunat. Sa paglalagay ng legs, dapat himas-himasin hanggang maabsorb ng legs ng manok ang iyong mga nilasang toyo at mga masyala. Yan, halo-halo, halo-halo, halo-haluin. At ito na nga mga ka-Mikki Nice T V, simulan na ang ating pagpiprito ng manok ng chicken Bacolod at U A E. At ito na po, luto na ang ating Mang Inasal Bacolod U A E. Satisfied Crave, Mikki Nice. Bye-bye!